Maligayang pagdating sa pinakabagong unibersidad ng Canada, ang University of Niagara Falls, Canada. Ako si Erica, samahan niyo akong ipakita sa inyo ang aming makabagong campus na itinayo para sa mga estudyante. Matatagpuan sa sentro ng downtown Niagara Falls, ang aming campus ay sumasakop sa tatlong palapag ng Hatch Building at nagtatampok ng mga kahanga-hangang lugar para sa pag-aaral, pag-network at pakikipagtulungan. Idinisenyo ang campus para tumugma sa aming natatanging mga programa. Kaya nandito ang lahat ng mga kagamitan at sanggunian na kailangan mo para sa pag-unlad ng iyong pag-aaral at iyong karera. Tara, pasok tayo! Pagpasok mo sa pangunahing pinto, makita mo ang Lake Ontario Lounge, isang lugar ng pagtitipon para sa mga estudyante kung saan pwede kang mag-aral, makipagkita sa mga kaklase, o kahit magpahinga, kumuha ng kape at kumain ng merienda. Mapapansin mo rin ang aming pangunahing hagdan na magdadala sa iyo sa ikalawang palapag. Sa loob pa ng lobby, makita mo ang Student Success Hub. Dito pwede kang makipag-ugnayan sa mga kinatawan mula sa aming Student Success Office, Registrar's Office at Academic Services. Kung kailangan mo ng tulong sa iyong schedule, paghahanap ng tirahan or gusto mo lang malaman ang mga pangyayari dito sa campus, dito mo makukuha ang karagdagang impormasyon. May mga palikuran at payphones na malapit sa mga elevator sa palapag na ito. Ang ikalawang palapag ay kung saan ka madalas maglalagi bilang estudyante. Ma-access ito sa pamamagitan ng hagdan o elevator. Sa sulok, matatagpuan ang Lake Erie Library. Pwede mong gamitin ang tahimik na lugar na ito para mag-aral ng mag-isa o kasama man ang iyong mga kagrupo. Maaari ka din gumawa sa computer lab at gamitin ang aming mga kagamitan sa pag-print at pag-scan. Ang ikalawang palapag ay nagtatampok ng mga silid-aralan sa silangan at kanlurang bahagi ng gusali. Bawat kwarto ay nag-aalok ng maliwanag at maraming gamit na lugar na ideal para sa pag-aaral. Kung kailangan mo ng pahinga sa pagitan ng mga klase, pwede kang pumunta sa Lake Superior Study kung saan pwede kang magpahinga, mag-aral, gumawa ng takdang aralin o makipagtulungan sa iyong mga kagrupo. Bukas ang aming multi-faith room para sa mga staff at estudyante na nag-aalok ng tahimik na lugar kung saan pwede kang maglaan ng oras sa pagninilay o pananalangin. Accessible lamang sa pamamagitan ng elevator, ang ikaapat na palapag ay nagtatampok ng mas marami pang silid-aralan. Nandito din ang Lake Huron Lounge, isa pang lugar kung saan pwedeng magkita ang mga estudyante at gawin ang kanilang mga proyekto. Maaari ka ding pumunta dito upang tapusin ang iyong mga takdang aralin ng mag-isa.
Matatagpuan din sa ikaapat na palapag ang mga administration office ng aming unibersidad. Ang bawat lugar na para sa mga estudyante dito ay ipinangalan sa mga Great Lakes. Mapalad ang UNF na maitayo sa tabi ng Niagara River na nag-uugnay sa dalawang mga Great Lakes na iyon, ang Lake Erie at Lake Ontario. Madali lang makapunta sa aming campus dahil sa aming downtown location. Malapit lang kami sa mga istasyon ng bus at tren ng Niagara Falls. Pwede kang sumakay ng bus mula sa kahit saan sa Niagara para makarating dito. Humihinto rin ang GO train at bus sa mga istasyong ito. Sa paligid ng campus, maraming mga restaurant, cafe at kainan na pwedeng lakarin. Kapag hindi ka nasa klase o nag-aaral, pwede kang mag-explore sa #1 tourist destination ng Canada, ang mahiwagang lungsod ng Niagara Falls. Tatangkilikin mo ang natural na ganda ng lugar na ito at masisiyahan ka sa lahat ng pwede mong gawin sa lungsod na ito. Salamat sa pagsama sa virtual tour na ito ng University of Niagara Falls, Canada.